So ngayon guys, nakagas na ako. Kaya continue tayo sa ating pagtsikan. <laughs> Okay, so kung makikita nyo guys, ayan, is uh, malungkot ang panahon. Kahit yung camera ko is parang hindi siya ano, malinaw. Kasi nga ang panahon namin is parang gray. Ay, ay. So, dito ako sa crossing. At uh, makikita nyo guys, ayan. Talagang nagsha-shower pa siya. Ayan, mag-wipe ako ng aking sasakyan kasi ano pa yan, oh. Mga naka-raincoat sila ngayon. Buti nga huminto siya ngayon na ano na lang, parang shower na kaunti lang. Kanina ang lakas ng ulan. Pero ang forecast naman, naman ngayon guys is sinasabi na ano, uh, pabugso-bugso yung ulan at hangin. Kaya yan ang hindi namin alam kung mamayang gabi. Kasi sabi nila is mamayang gabi is ano pa rin, ma ano pa rin, maulan. Pabugso-bugsong ulan at hangin. Ang mahirap dito sa crossing na to. Ayan. Medyo traffic sa kabila. So, daming stoplight dito. Naggas muna ako kasi ano na lang yung gas ko, ninety-two. So ayaw ko naman na mamaya na traffic ako pa uwi. Naubusan ako ng gas alanganin. Kaya naggas na ako para pasigurong ano tayo. Hindi tayo kukulangin ng gas. So ayan, pero kahit ganito ang panahon guys sa park, may mga tao pa din. Ayan o, mga naglalakad, nagja-jogging. Ayan. Medyo talaga makulimlim ang panahon guys. Kitang-kita sa camera. Ayan. Pero may mga nagbibisikleta pa din. Ayan o, kung nakikita nyo, may nagbibisikleta sa kabilang, ano, sa sidewalk, I mean.
Kawawa yung mga ano, yung mga homeless. Kasi nung naglipat na ng July first, maraming mga ano, maraming mga nawala ng apartment, nawala ng tirahan. O ito nga, ay hindi ko makuhaan. Yung washroom sa ano, sa park, yung kabila't kanan is tinayuan nila ng tent. Dumikit sila sa wall at yun sila nakatira. At kahit dito sa park, oh, may mga tent na diyan nakita, nakatira yung mga walang bahay. Yun. Maraming ano, maraming ano dito na nadadaanan ko na may mga tent sila at diyan sila natutulog sa park. Ayan oh, sa mga kahuyan, kakahuyan. Merong mga tent na diyan sila nakatira for the meantime. So, kawawa sila yung mga yan. Hmm, kahit dito, oh, meron. Bawat may mga kahoy, merong tent guys na diyan nakatira yung mga homeless. Ayan oh, kawawang mga to. Paano kaya sila yung palikuran nila pag mamali, maliligo? Kasi ang public ano, public washroom dito wala namang shower. Ano lang, sink lang, tubig. Mag-flush lang sila or yung ano, meron naman yung parang portable ba na ano, palikuran. So walang tubig doon. Ay, kawawa. Maraming nawala ng ano, maraming nawala ng tirahan guys kasi nga ang mahal na ng renta. Kaya yun ang problema ng city ngayon. Maraming naging homeless. Kasi nga hindi na rin kaya yung renta. Kaya mas maganda talaga sa atin guys sa Pilipinas. Dahil kahit kahit naghihirap guys, hindi ka titira sa ano, hindi ka titira sa kalsada or sa mga kakahuyan. Meron kang kapamilyan pwedeng kumupkop. Eh dito wala. Walang kukupkop sa'yo dito dahil <laughs> lahat ng ano dito is may bayad. Halimbawa man maki, makitira ka sa kaibigan mo, ano, magsishare ka ng bayad mo, hindi pwedeng libre. Kasi lahat dito is binabayaran ng kuryente, ang tubig, apartment. Kaya ganun ang ano dito guys. Talagang ibang-iba sa atin. Ayun, may mga estudyanteng mga naglalakad, oh. Nakikita niyo ang dami. Uh, <clears throat> saan kaya to galing? Dami nila, oh. Siguro mga ano ito, uh, tourist na ano, yung by group ba? Na bumababa sa sasakyan tapos naglalakad sila kasama yung tourist guide. I think so. Kasi ano naman to, hindi naman to mga estudyante pala. Mga ano sila.
Mga tourist na yung bus nila is iniwanan lang sa ano, sa parking nila at sila ay naglalakad na lang paikot-ikot. Kasi nga dito sa city, talagang mahirap dito ang parking guys dahil lalo na sa ano, maraming construction, kaya ganun dito. Pero ano naman yung lakad nila, maulan. Wala pa namang mga dalang payong. Yung iba may raincoat, pero yung iba wala. Mga naka-shorts pa yung iba. Nako. Medyo bumaba ang temperature ngayon eh, twenty degrees nga lang eh. Medyo malamig-lamig ang simoy ng hangin. At yun, makikita nyo is, uh, ano, parang ang lungkot pag ganito ang panahon guys. <laughs> Ang lungkot tingnan ang panahon pag ganito. Parang ano na, balik winter na ulit. Kasi ano pala nga eh, uh, nagsisimula pa lang yung summer. Tapos ganito na naman ang panahon. Kasi August, pag nag-September na, malamig na na naman. Kaya hindi talaga kami masyadong ano dito guys. Na-enjoy yung summer. Umiitim nga lang kaming bigla. <laughs> Pag nag-summer dito guys, umiitim kami dito dahil talagang bumibilad kami. O nga, oh, itim ko na. Ang unang umiitim sa akin yung kamay ko. <clears throat> And then, um, yung leeg ko, kasi yun ang naiinitan lalo na kung nagda-drive. Siyempre yung araw, nakikita ka sa, kahit nasa loob ka ng sasakyan, nakaharap sa araw yung mukha, yung ano, yun ang umiitim sa akin na ano, yung leeg at kamay. <laughs> Yun ang unang umiitim. Pero dahil naglangoy ako sa swimming pool, hindi ako naglagay ng ano, sunscreen. Yun, talagang umitim na yung ano ko, mukha at pati mga ano ko, kamay, mga braso. Talagang nagtan na siya ng kulay. Kasi dito guys, pag after winter, mapuputi kami. Pag umuwi kami sa Pilipinas, nako, puting-puti kami, parang labanos. <laughs> Siguro talagang sa ano yan, sa weather guys, na ganun. Kaya, ganun siya. Ay, kawawa naman yung ano. Tingnan nyo to guys, nagbabasura. I-zoom ko nga siya kung makita. Ay, ayan o. Nagbabasura siya guys, ayan o. Ayan o. Oh, kawawa naman. Ayan, isa to sa homeless. Nagkakaykay siya ng mga lata. Ayan o, pumasok na siya sa pumasok na siya sa ano guys, <laughs> sa, sa lalagyan ng basura oh. Yung ano niya, yung green na ano, oh, pumasok na siya. Naghahalongkat siya ng mga karton. Ako, isa siguro to sa homeless din na na ano yung mga ano niya. Naghahanap siya ng mga karton na siguro may higaan or maano ng ano niya. Kawawa talaga.
Hindi lahat ng nasa abroad guys, lalo na dito sa Canada eh, hindi lahat is masaya. Merong mga ano dito guys, merong mga ano dito, homeless. Kasi yung ibang mga natatanggal din sa trabaho, eh, alam niyo na, yung ibang mga tamad naman na gumagawa ng mga kasalanan, kaya ganun. Yung iba naman, talagang sadyang hindi nagtatrabaho, naka-welfare. At kaming mga nagtatrabaho ang parang bumubuhay kasi uh, government ang nagbibigay sa kanila ng monthly allowance nila galing sa taxes namin mga nagtatrabaho. Kaya minsan unfair. Unfair ang ano dito. Pero pasalamat pa rin kami kahit papaano is uh, nakatira kami sa bahay na kumakain kami sa ano din, tatlong beses isang araw. Pero karamihan din dito guys, marami din dito ano, naghihirap. Lalo na yung mga ano, mga refugees na napunta dito, yung galing noon sa uh, yung naano noon nung uh, yung hurricane noon, tapos yung sa war, mga madaming napunta dito guys na galing Middle East noon, sa giyera, napunta dito. Eh, yun. Ang iba nga, uh, nakatira sila sa ano, nakatira sila sa um, sports complex, di ba may ano yon, malaking yung nilalaroan ng hockey stadium doon. Doon sila natutulog kasi at least doon may banyo, may ano doon kasi nga may shower ba, yung ano, laruan ba na may shower talaga kasi yung pag nagpa-practice yung mga players, pagkatapos nila is may shower room. No? So kaya maganda doon. So doon sila na bathroom, kaya okay doon. Kaya lang balita ko ngayon is nire-repair na yun. So I don't know kung saan na pumunta yung mga nakatira doon. Kaya kawawa talaga guys ang mga ano. Eh, kahit pa paano swerte pa rin natin. Pero yun nga, sa sinasabi ko na mas maganda sa Pilipinas dahil kahit papaano may kaibigan ka or may kamag-anak ka na pwede kang matuluyan, pwede mong matuluyan. Dito talagang pag wala ka ditong kapamilya, wala kang ano, wala kang pupuntahan, talagang sa kalsada ka titira. Sa metro, tapos eh, ang hirap pag winter kasi malamig din. Kasi sinasara din, sinasara din nila yung ano sa underground. Um, yung pababa niya may hagdan ganon, uh, hindi yun sarado, pero yung pinapasukan mismo na sasakay ng train is nakasara yun. So kahit na nasa ilalim yun pag winter, of course malamig din yun. Kaya Uh, hindi pa rin sila safe. Oo nga, wala sila sa kalsada, pero malamig pa rin. Kaya yun na ano, yun ang nakakaawang sitwasyon. So, yan ang, yan ang kwento ng mga hindi sinuwerte dito sa Canada. Pero, hindi ka lang gumawa ng kalukuhan is uh, gaganda ang buhay mo dito. Hindi ka lang maging tamad, hindi ka maging mapilit sa trabaho. Kikita, uh, may ano ka guys, may pag-asa ka talagang umangat-angat ang buhay mo na makaipon ka. Eh, pero kung luho, ma malulong ka sa sugal, inom, barkada, ay nako, walang papapuntahan yan. Kaya kahit saan pa man maka, ano, walang papapuntahan ang ganun na pag-uugali. Anyways. So, that's it for now guys. So, see you in my next video. I hope na may natutunan kayo sa aking ikinikwento. So, hindi lahat ng O F W is uh, uh, marangi ang kalagayan dahil meron ding, kahit Pilipino is meron ding nagiging homeless. Okay? So, pasalamat tayo na tayo ay hindi ganon. So, thank you for listening. See you in my next video guys.